R M N.
Hi, hello. Kumusta ka mo? Niyan sa mga alagad sa kanginan Trifon Morales. And then, may partner nga po na ko diri si Randy Tayad ug kaubanan na mo ni sa kun ako ang pasultihon. Okay, asap kita ha. Always say a prayer, magala. Salamat kay ninyo. Lord, thank you kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya matag adlaw. Ug ako sila ibabaw di makadiyot no. I-shout out ako sa makadiyot ang Kadulang Marigondon umabot nga uh, doon na kadi umabot nga drama o lapas na ba kani. Uh, diya po kita ni Goliath ug sa mga kauban variety show and drama ta rin napita. Okay. Uh, umabot January, ano January naman, June thirteen karong Hunyo trese ni. Uh, mga sunod buwan. Okay. Magkita ta diya alang sa usa ka uh, variety show ug sa drama. Uh, Sunday, okay, maabot na yun na magala. Diya sa Kadulang Marigondon, uh, Lapu-Lapu City. Og sa maabot usab nga drama sa Brato didto sa Ul uh, Olango naman sa Panganan Island maabot ka na. Ah, uh, sa pa mo advance na rin ang pagsulti kay maabot na ngayon na. Magdrama ta rin pita pud sab sa um, Panganan, Lapu-Lapu City, Isla Panganan. Ni ubos ubos kini sa pag-sponsor ni uh, Konsyal Montor Katoy, ang mga amigo. Okay nga Konsyal sa Lapu-Lapu City. Thank you. Bueno, Ah, uh, so po karon mga tagan o pagtagan pinadaka ni usa ka babae nga nagpatago lang sa nga nga Girly. Kini gibatan nagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Isunan ang atong sender si Girly.
Tinuod gyud diay ang ilang giingon, bisan unsa pa kasuod sa pamilya ug kun maghisgot na bahin sa yuta sa ilang mga ginikanan, magkagubot gyud. Mao ni ang nahitabo namo karon. Ug aron inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Tell me, how am I supposed to live without you? And tell me I've been loving you so long. Tell me, tell me, tell Eh?
Day, day, day! Day, dali, day, dali, day! Dali sa kanila, day!
Dong Pilot na naman.
Dali sa kay tatay mo, di di lang tingog!
Nga naman, nagpractice og kinamang?
Ay, dali sa kadiyot sa biya sa nagawi, bubuhat sa na siya, oy!
Kadiyot, oy, kadiyot! Ay, nang luod na sa tingin ni tatay. Paita ba ng tiguang na, oy, luuran na gid kaayo. Ako sa antuan, be. Ngano naman sa das tatay Kadyo?
Na, ang ay naunsa mo. Pag pag akong punta no, di naman tubag.
Tay.
Eh, gina.
Tay Kadyo.
Eh, ganihan ako sig sangpit ang tatay kay ako nang pagliguon. Nya, abi abi na kong natugi hapon. Nya, di naman di tingog.
Ah, sayo na na, mubangon na. Mubangon dayon na kung makadungog na sa nga ni Trixie. Tay, naas Trixie nangita nimo, tay. Nag-short na ba si Trixie, tay? Puti kay paa. Tay, tay Kadyo.
Nawa gyud eh. Higi ka pa ko ng pulsobi ug nagpiptik pa ba?
Mm, mm.
Nagpitik pa man.
Ako mo lang pulso imong gikuptan gud.
Ah, bantog lang, murag dako kag kamot. Imo man di ay ni sibog sibog sa dabi. Tay, naay chicks nangita nimo tay, nag-shorts tay.
Matay murag lain yung minaw ini deda. Murag di na ni maayo re.
Ha?
Huh, di ba kadasulti nimo nga naa si nang Trixie? Abtik makini siyang tubag. Kalawa naman.
Tay? Tay Kadyo, ay binuang pa. Papatay-patay sa kanya da, mura sa kakangayan. Tay! Tay!
Uh, tay, tay, uh, uh, lado lang sa ospital day.
Tay!
Basig mabuhi pa ni day.
Kaniyot, kaniyot lang dong last na lang gidi. Dili pa ganin mo react. Aw, patay na gid sa Tay Kadyo. Tay, di gani ka mo mataron diha. Dad-on ka na mo sa ospital. Para ba injection dito? Dago, murag alambre, murag hayayan, perti bagaa. Taas pag kaayo. Tay! Basta man di ka mo mata kay dad-on ka na mo. Tay! Tay Kadyo! Nadagi na mo sa ospital si tatay nako ug didto gideclare siya nga dead on arrival. Unya sa dihang gihaya na namo sa Tatay Kadyo.
Na, ibaw na to si Manipunyong, matay sa tatay.
Ipaibaw naman to ni kuya nimo Pidot.
Ako itong chatan dong kay friend man sa Facebook.
Mao ba?
Nga naman ka dong?
Pihang mano eh, wisursuroy din matay la tatay.
Eh, eh basig busy lang tos mano nimo dong. Pero ato lang pabutol dong. Nibaw naman to. Ni reply naman siya basig sunod adlaw pa siya nga makauli dinhi. Kay naa pa man gud siya ipaabot ka kwarta dong. Lisod sad kuno og manhi siya nga way daang kwarta. Wato nung nato dong.
Hoy, Punyong, kasayo ba nimo nag-standby des gawas, uy?
Ah, sagdi lang ko. Diri lang kay na ako'y gipaabot sab.
Dili rin ka mulakaw ron.
Dili oy, anher ako.
Oh, sige, kaya ako mulakaw ko ha. Makita meron ni kuan Mads Lomen, patuon ko sa ilang mari kum kudla nako. Ug madugay gani ko, agpasa ko dito ha.
Hala, sige.
Sige rin ako.
Atuon sa nako dito silang Tatay Kadyo. Namatay din nga ako amahan. Tiguang naman ko to kaayo. Huwag yung tingali maatiman nila ay. Atuon ako. Mabilara lang sa tingali kog hapit.
Uy, si Pre Punyong man eh. Pre Punyong! Pre! Apit sa pre!
Uy, Pre Dudut!
<laughs>
Uy, musta ko na, pre? Ha? Musta ka?
May kay nauli karon dire. Timing kayo. Magbirkol taron.
Oh, mao ba? Unsa may okasyon, ha?
Away okasyon pre. Nakadawat og gamay bonus. Mga timing kayo kay mga rito mga barkada na to. Sa tinuod lang bisag way okasyon, pwede man ta magbirkol.
Nga, asa maron sila?
Aw na to nila. Ako na ako tawagon. Berkol ata, berkol, berkol!
Ay,
Kumusta na
Yun.
May kayo sulit ka na. Tagsan mo kang sulit sabay.
Eh, mao lagi, sa nga may pamilya naman ha. Ah, ako lang sang ako lang sang gibilin.
Ay, unya na natabi ninyo. Unahon dire, kre.
Uy, wow! Paningot na kabugnaw ang San Miguel Pale Pilsen.
O, pre. Ang paborito sa barkada. Basta Bertol gani, pre. Di ka na mo ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama.
Ah, basta kumpleto ang barkada. Sadya nyo kayo. Kay naa man ang paborito sa tanan ang San Miguel Pale Pilsen.
Oh, kung sa may ipabot ninyo, ato na ning ablihan.
Wow, wow, wow!
Oh, cheers!
Oh, cheers!
Cheers!
Ah, ah, oh, oh, ang sarap!
Oh, mga batay San Miguel.
Oh.
Sa may ipabot ninyo, pag Bertol mo.
Beer Call! Beer Call! Beer Call! Pre, pre, salamat kaniya, pre, ha? Adi sa kumagdugay kay. Naghuwa tungo ako mga igsuon dito. Eh, hibaw ka na, ha, namatay ang taon na amo amahan.
Ay, okay ra, pre. Sige, pre. Aw, sa man, ihatol ka na mo.
Ay, na, ay, na, pre. Oh, salamat kayo, ha? Ah, sige, pre. Ari ako, salamat kay Bugnaw San Miguel Pale Pilsen.
Ah, <laughs> way sa pa yan, pre.
May punyong may nudungan niyo.
Uy, tuod ha. Siya na dong tatoy. Kana.
Bida na suroy kita may laki na ko isuon na. Wa matay sa tatay, di ko pakita din eh.
Nana, pasalbing lang na dong eh. Ay, ang sultiyo yung nana ino, unsa mo ka kay basig balae niya na.
Ah, lokom tagbalae.
Ayaw na lang lagi dong, kay maguwang na ninyo. Pasagdi lang.
Sige kuya. Sunod ko kadiyot. Pahuway ko.
Ay.
Ido!
Oh. Oh, Lutunyong.
Oh.
Dong,
Saan mo to si Talto, yo? Wa sa kita na ko na padulong ako gani.
Ah, kanang basig wa to kabantay manoy. Dali sud diri. Na diri sa girli ay. Dai, dai. Naas manoy Punyong dai. Dali, dali. Ah, dali dai, sud dai.
<clears throat> Oh. Eh, girl, Ay, sige, sige, salamat kay busog pa ko.
Snack sa anay oh.
Ihapit man ko sa akong mga barkada. Ay, nakainom sa ko gamay. Unya, sa, kumusta naman mo din eh?
Wa na sa tatay. Patay na.
Hmm.
Gahapon pa nalubong.
Oh, binako ko pa malubong. Nalubong na di ay.
Oh, ako na lagi palubong og sayo para gamay ra gasto. Di naman ta kapalit og kape o biskwit.
Oh, so, sige na lang. Mutanaw man ko sa haya ni tatay.
Na, karon na noon ka mo tan-aw nga nalubong na. Sa buhi pa. Wa jud ka mo bisitang tatay. Nagsige to pangita ra ba nimo?
Na, sama sa kumahimo taong diri mo anhi ko.
Pero ang ato unta anak manoy ba, mupakita lang sa unta ka sa atong amahan kay gimingaw na gud kaayo to nimo. Pila na ka katuig nga wa gyud ka magpakita niya.
Ay, maoro man gyapon.
Dili ba na makaklaro na sa tatay? Tiguang na ito kayo. Dili na makaklaro o mari ko.
Bisan na Manoy, uy. Ikaw di ay, waday kami ngawang tatay.
Ah, kitang tanan mga matay ra maghapon. Ah, nag-una lang na sa tatay na to.
Naunsa man taong ka Manoy, uy.
Yun na, asa mas tatay, ha?
Tuwa tingali sa kwarto, di pahuway.
Pagaw sa tabi, maruman to, wa mo kailan ako. Pagaw sa ko no. Ingna nga, makikimamat ko niya.
Mm, sige, sige, ako adoon sa iyang kwarto. Diha ka lang, Noy.
Ipon nyong. Noy, kanan. Unsa man? Pabugnaw ta, unsa man?
Hmm? Na, na.
Oh, palit na.
Oh, sige, sige. Kadumbog na kayo, ha?
Uy, sirado man yung kwarto ni Tatoy. Narirado man yung bata, ah. Dong! Dong Tatoy! Dong! Nahibaw kong nagbata ka diha, bangon sabi ablihin ni pultahan. Dong Tatoy! Dong, ablihin ni pultahan ba? Dong!
Di ko ganahan tanaw ng naong manoy nang.
Ablihin sa kadiyot.
Piday.
Ablihin ba?
Ayot. Ah, mano nang?
Gawa sa diha nas Manoy nangita nimo.
Sa tuyo niya.
Ato pa nga lang para makasulti mo. Nahibaw kong naglagot ka sa imong maguwang. Ay na na tagdakwit. Sige na, dali na. Ato ba nga lang kadiyot? Sibat lang ini kahuman. Ato ba nang maguwang? Dali na. Ay, di ara si Tatoy Manoy, oh.
<clears throat> Oh, musta naman ka, Toy? Pili na may uyab nimo?
Why?
Oh, grabe. Usa man, bayot ka?
Ay, Manoy, ayaw sa pagsultig sama, ana. Kabuutan anang Tatoy.
Kini mga tana ko, Girley.
Oh, unsa man na, Manoy?
Kinsay nagkupot sa pensyon ni tatay?
Ha?
Kinsa ba'y nagkupot sa pensyon ni tatay?
Ako? Kay nga naman?
Kuan, kining ambitong A T M ni tatay, ako'y kupot adto. Ako'y kinamagwangan ng ko, di ba? Busa angay lang ako mao'y mukupot sa A T M ni tatay. Ang mga bebe, ambito.
Oh, unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Pag sure diha, Manoy, uy.
Unsay pagtsur?
Ngano kukuhaon man nimo? Ngano, ikaw may nag-atimang tatay?
Isag kamo mo'y nagatiman, pero nga nga ako may kinamagwangan, dapat ako mao'y magkupot ni ini.
Ay, sugot ang.
Sa?
Ay, gatag ng team. Hutol na yung gasto.
Sa? Taron sa tiyan mo, ha?
Noy Punyong sa buhi pas tatay, no? Wag ka na mo hasul-hasula aron mo atiman niya. Amo tanan diri. Bisag kapoy na kaayo. Pero amo nang gibuhat kay pinangga na mo sa tatay. Pero ikaw, diin man ka.
Hmm, dito na ko asawa.
Hilom na Manoy, oy, asawa. Ngano nakasal mo? Kasado mo atong babayhana?
Oh, wa.
Kasado ba mo?
Oh, wa noon.
Unya nga mo ingon man ka nga dito kasi mong asawa.
Bida ninyo. Eh, inyo na. Wa ko mahangol na.
Uh, de, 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 unsa man to, de? Asuko to nimo?
Da, pasag dito eh. Tiguang na to. Bahala gid to siya mobalik dinhi. Umasa to siya gamit. Bahala to siya. Basta kay di na ko ihatag niya ang A T M sa pensyon ni tatay. Ngiga gud niya no? Ha, ano siya? Siniswerte? Oh, oh. Hmm, balik man lagi ka. Abi na ko na ka mapakita namo.
Wa ko mobalik nga niya aron mangayo ninyo dispensa, ha? Ano ko taon? Niya ako. Kay gusto ko mahibaw ka. Kining yuta ni tatay. May katungod ko ani. Kay anak ko. Busa kuhaon na ko akong bahid.
Unsa?
Kuhaon na ko akong share. Ibaligya kani aron bahino na to ang hali.
Unsa? Mao ni akong problema ron kay gusto sa akong maguwang nga ibaligya ning maong yuta og bay aron bahinon ang halin kay lagi may katungod siya kay anak man siya. Unya kuhaon niya ang iyang bahin. Unsa akong kumalintawon niya akong maguwang? Uy, unsa man akong buhaton? Ibaligya na lang gyud. Unsa man og kamo ang pasultihon? Girly.
Hello, Ate Pres! Good morning sa tanan. Lord, thank you, Lord. Mama Mary, salamat sa mapag-ampo. Ate Pres! Good morning, Ate Bam! Good morning mo diya.
May adlaw.
Ate Chinchin, good morning!
Jen.
Good morning, Ate Pres.
Kuya Gili, good morning!
May buntag, may buntag.
Ug sa tanang mga tao nga may gamit na sa tuang Said Liniment Oil, ay Said Liniment Oil, Said Panyawan Coffee Mix, may atuang imnon buntag sa iyong padung tas trabaho lami kay atong pamati aning Said Panyawan Coffee Mix. Nindot kay nistanan siya panington taong kondisyon kita sa atong trabaho, di ta magluya. Mao nang mahuman gyud nato atong trabaho pinaagi sa pag-inom sa atuang Said Panyawan Coffee Mix. Ah, Ate Pres!
Okay, o gagong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sepanyawan Herbal Capsule, Sepanyawan Herbal Capsule with garlic, Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog sipyata pag-inom kada adlaw. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon inig gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom lang sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule.
Ug alang natong problemado gyud kayo bahin aning kidney ug U T I. Di na mo magbuol ay nagahadlok ana. Tungod kay duna na'y makapaalibyo, makatambal, makaayo anang atong gibati bahin aning kidney ug U T I, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug U T I, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada upat ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa atong kidney ug U T I, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic.
Og sa tanan nato mga kisuran, salamat kay inyong tanan. Usbon ako, magpasalamat kami. Dako na mo pasalamat nga gipabilin ninyong number one ang ato ang Said Liniment Oil. Nindot kini hapla sa ato ang pagkatog. Mao ni moagtang sa atong panuot, pamaol panakit klawatan, mga katul-katul, paso ug uban pang mga diferensya sa ato ang panit. Ato lang plasan sa Said Liniment Oil, the best kini tanan. Unya, ilikay pagyud ta sa digi mga kutos kabataan, patyon pagyud ani nga ato ang Said Liniment Oil. Labi na gyud ang ato ang mga construction workers kinahanglan nga manghaplas gyud ta sa ato ang Said Liniment Oil inig abot ato sa balay, paplasta sa atong asawa kay para nindot kay pamati nato sa atong lawas. Pero sabot ha, anhar na palit sa butika, di ba kayo hilit?
Butika na gyud mga igsoon, <laughs> mga higala, butika na kita mo palit. Kay tuwa dito ang tinuod nga Seed Liniment Oil. Binuang lang nasa gawas ha. <laughs> Amo lang pili ko no. Sa butika na to mapalit ang Seed Liniment Oil nga tinuod. Okay. O dili gali mga higala sa Facebook na lang ta, nya bisitahan na to ang page Seed Marketing no. Nya i-type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. Nya ayaw kalimot nga atong i-like ang page mga higala. Makita rin tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products Seed Marketing mapalitan po nato sa Shopee mga higala.
Aha.
Shopee. Sa ato ba, butika, butika, butika. O, layo kita, maglisod pa tag atos butika. O, Shopee na lang ta, Shopee na lang ta. Sa ato pa, butika rin ginagamit og Shopee may original ang Seed Liniment Oil.
Mm.
Ha? Wa ginas gawas. Mo nagibuhat ni Noel Caballero, taga Carmen ni Gabs, si Noel Caballero. Kuan ni taxi driver ni siya. Si Jesus Munyaski sa Kurba Bidilin. Ngiga oy. Nya sa Manila Food Shop Gabs, uh, nakasuri na balik ito Gabs.
Sa Opa.
Manila Food Shop. Sila si Sarundang ba? Sila si Lemuel Ocas Acaso.
Wow, si oh, kato si Sarundang. Ah.
O sila si Germa Montalvo, si Celia Hiradis, Gladys Jusma, o si Shaira Badili.
Oo.
Tigamitan sila Gabs sa atong uh, sikat na kayo, epektibo kayo na matud-an sa mga tauhan, Seed Liniment Oil.
Okay.
Thank you.
Okay, unya sa tanan po, ah, ah, Kuya Gili, ato sa ni great sa kadyot, kadyot kay mama.
Ah.
Ato i-greet sa ning ah, taga Tamaw.
Tabaw.
Taga Tamaw, ah, Tamaw Jimalalud, Negros.
Tabaw. Ah, Unigros.
Oh, Tamaw Jimalalud, ah, Negros Oriental.
Mm.
Ah, sa barangay Tamaw ni siya. Mga tourist family din ha.
Ah, nga sa kanunay gyud silang namati kuno nato. Tourist family taon ay ug sa tanang mga shout out sa tanang mga naminaw kay everyday gyud mi maminaw ninyo.
Oh, des tama. Salamat. Salamat.
Mm, salamat kayo. Nya labi na gyud ni Jelen Torres and his family from Tamao, Negros. Okay, salamat kay inyong tanan diha. Bam.
Thank you sa itong kagalaan diha dapit sa may uh, kumbinto sa Bolhoon, no? Labi na ni Ma'am Reggie Medida, ingon mo sa bangilahang kura diha si uh, Monsignor Arturo Navales, may adlaw niya diha. Ug ingon man nato ang uh, pangamustahan sila si Brother Chupanis o si Serlina Tabada sa Couples for Christ diha sa Bolhoon. Ingon sab si Lucio and Priscilla Sistoso diha sa Bolhoon. O ni Ma'am Elizabeth Sistoso. Ingon mo sa puro kwabi abihon diha sa Bolhoon, ni Ma'am Evangeline Bolhano, Chichi Romero, katong panimay ni Avelino Mendez, ang kusukayong D Y H P nga nagpatukal sa mga drama. Ayoko makalimutan ato si celebrity ko di Beauty Soap. Ano na kani mga sangkop, sangkap mga glutathione, papaya extract, mas moisturizer para magpabilin ka mong hamis og younger looking kutis artista. Aduna kini mga sangkap nga mo repairs yung mga dead skins, no? Og magpabilin kitang puti, hamis, magpabilin kitang gwapa o ang mga laki mo gwapo. So, celebrity ko si Beauty Soap. Thank you.
Ate Pres.
Okay, ang sendo na ito karong adlaw, guya.
Ah, si Girly, Ate Pres. Oo, kini si Girly taon, Ate Pres.
Girly.
Ah, parte ni siyang ah, kamatayon sa iyang papa taon niya, iyang maguwang, way duaw duaw. Karon nga namatay iyang papa na, ah, pangayoon ng A T M sa pensyon.
Mm-mm. Oh?
Unya, ah, wa man gihatag ni Girly kay naam sa katarungan si Girly kay tanang mga pag-antos nila sa ilang papa, sila man may naghimo niya.
Sila may nagkuan.
Di pangayo ang A T M, wa gihatag di bali kay ibalik yang yuta para bahinon pagyaon niya iyang bahin. Yes, sir.
Oh?
Saom na na aron, Ate Pres. Ah, bam. Sa man na Ate Pres be.
Bambina.
Mao ni ang problema ron. Saom na ko kumaguwang sa ibaton. Ibaligya na lang kani. Ah, bam?
Ang kanino kay legal man ning alang problema, kinahanglan mo dangop gyud sila abogado guya.
Tinuod na.
O mo konsulta sila nga kadtong gingon sa igsuon nga ibaligya.
Mao. No, do.
Ah, kay doon na siya katungod aron bahinon. O eksakto man siguro na, pero kinahanglan konsulta sila abogado. Kay dili sila magmamaora, no? Apan kung imo ay ka sa punto legal, pero kung ari ka sa punto biblical, ato ning i-share Exodus twenty-three thirty.
Mm-mm. Ge, kana bam be.
Abugon ko sila sa hinay-hinay hangtod nga mudaghan kamo ug mahimo na nga makapanag-iya sa yuta.
Mm-hmm.
Samtang sa Salmo thirty-seven twenty-two, dingon dire. Ang gipanalanginan sa Ginoo makapanag-iya sa yuta, apan ang tinunglo niya papahawaon.
Aha.
So kani, ang kaning nahitabo karon ninyo inday, ay mo kabalaka kay ang panalangin sa Ginoo naa ninyo.
Na gyud.
Kay kamo may nagserbisyo, kamo may naghago sa inyong amahan.
Luoy kay sila.
Ito po si Punyong uh, gusto mo siyang modawat og limpyo.
Dawat limpyo.
Oh, mm. Mao na nga ayaw kabalaka kani sa punto medik uh, biblical, kung ari ta spiritual, no?
Ah.
Uh, So mag-involve na kinig mga pag-ampo.
Kastikas ginang iya. Kuwang
Kay kung ari po ka sa legal, mao lang nga mo dangop yun mo abogado, ikonsulta ninyo og ni suggest man ninyo maguwang ay baligyang yuta unsay paagi na ani. Unsay mga lihukon.
Dapat pala kabili nila na.
Mm.
Kabili na ate Pres. Illegal pa.
Unya.
Di pa na balik di sa sugod magsuon.
Lagi pero ang sila tanan man nagsuuna ang ilang ilang property
Oh.
Oo.
nagpuyo.
Bahinuno na nila.
Abahinuno nila.
Oo.
O di bahino nila.
O di sila musugod na. Di ba?
Wala si Punyo, wala di magpuyo diha.
Oo.
Ipakita lang naman ang lubong.
Oh, nakuan sunyong tuwa pa puyo
Di sila musugod.
Ang kani mga kani yung mamangod mo din.
sa iya sawa.
Pero kung dako ang ilang kabtangan, eh, mas may bahino na lang aron sa amo.
Ina, o gusto bahin na gasto hini ko gasto bahinan.
No? Oh.
Ang ilang ang ilang kung nakuha na nunta kay kanis Punyong ni ana lang kung una gusto siya sa mumugunit sa A T M sa pensyon sa namatay.
Tawa. Ano lagi? Eh kwarta kay.
Mawagan niya siya pagkita sa iyang masakiton pa karon nalubong na mo pa iyang paghanha. Ya karon gusto siya mangayo na siyang bahin. Muna nga kanang ang mga igsuon na problema ang tao kay mo may magsig asi-asi ang mag, kamagwangan kay siya
Oh,
Pero ang ilang kabtangan ani wa wa man ka maprenda.
kamagwangan.
wala,
Ang kanang
Naa man ka.
wala, wa, wa, ate Pres. Wa.
oh muna nga idang idang
Og, uh, uh, para nako kung aron way gubot, aron way gubot, bahino na lang.
Ang titulo na.
oh idang lang ni abogado unya kanang nang ug maingon mo nga dako mo kanang nagasto uh, pwede mag oh oh unya kanang
Oo. Eh, eh kuano lang to, okay na lang ba? Basta way gubot, di ba?
Mao gyud.
unya kanang gingon niya kanang bahinon.
Siya gastos gastos sa.
Oh, ang abogado rin mahibaw gyud ana unsa
Eh mana
Oo.
una.
mana siya bisita kuan.
Oh.
Oh.
Manghagis mga kwarta, mga A T M.
Wala ganyan, gubot man gud inana, Pads.
Mm.
Gubot gud kaayo da.
Unya unya aron ma aron ma unsingan ini na ay maka-advise ninyo kinsa gyud mo gunit sa A T M. Kamo ba nga nagatiman sa inyong amahan o siya nga
Ana pa day kwata ng A T M nila.
ang pensyon sa namatay kani mga may nagunit ang mangod.
Oh.
Mo
Oh, sila gunit.
Ang mga mang gusto kis magguwang sa sa ko nagkamugwangan.
wa lagi ni Punyong kanang buwan.
Bisag wa siya ng puso to speaker barrio. Gusto siya mo idangol pa lang abogado inday.
Oh, para mahusay.
Mm. Unya sa akong gibasa sa kinasa punto spiritual, dangop putas pag-ampo, no? Kay ug ari ka sa John fifteen verse five, niya naman si Jesus, ako ang punuan ug kamo ang mga sanga.
Mao na. Mm.
O wa ako, wa kamo mahimo. So mudangop lang kita niya aron kamo malamdagan.
Mao.
Kay uh, ingon ani karon nga kumo kamagwangan siya, mag-asi-asi siya nga mudaway lang siya limpyo, wa na kamoy nagatiman, kamo nahinumdum ko gulyat.
Ano man?
Dili ba dapit San Fernando, dili ko mayo kaasa dapit nga barangaya? Dako kayong balay.
Ha?
Oh, dako kayong balay, pila ba di ka kwarto ha?
Unya.
Dunay kwarto dagan, dako kayong sala, nay garage, dako kayo kanang loan.
Mhm.
Naggubot ang tanang pag-umangkon ug tanay igsoon.
Ano man?
Ang nagpuyok karon ang dili paryente.
Mo ba?
Ngano man? Ngano man mo nagpuyo?
Yang tagiya ng baya pare.
Hmm.
Ha?
Pare.
Ah, pare.
Unya,
Mm.
Nanay pipirtisip sa
unya.
Ang nagpuyo karon dili paryente mo nagpuyo.
pare.
Dili pa, dili parinti sa pare.
Unsa ka, unsa ka?
Pare may nabuot.
Ah.
Mao na pare, sisi na ilang na.
Oh, karon. Karon ni di karon gipatawag sa pare ang mapagumangkon ug ba mo igsoon gingnan.
Ha? Oh.
Sa dihang nipilit ko sa banig, nipakita ba kamo?
Ah, ang tagiya ng baya pare.
Oh, sa dihang nipilit ko sa banig, dito ko sa ospital nagaginod, nipakita ba kamo?
Ang pare
Wa gyud pakita sa anino. Karon no.
ang pare di na.
Ah.
Oh, karon mo ipakita.
Ang pare.
Kini si Kwan mao ilang atiman ako bisan diri ko palit.
Ah, oo. May ay, may, may katuod
Siya may akong binlan sa bahay.
Ang imaw di pare ay.
ang pare uy kaysa iyang papuyon iya man na.
O mao may nagatiman ko no. Oh.
Mauna, oo.
Oh.
Buot pare.
Iyan ang pur- kuha na sa pare. Iyan.
Ako ako ka niya ano kay wa man sa ko anak ko no. Kinsa kay mo ko anak ko no.
Mo bitaw ta mananganak unta ka.
Ha?
Ang ang mga ate man mo ba, mang imong kumpare. Kada rin ko po sa A T M. <laughs> Mo ko po sa A T M, di ba?
Mo nagkapot sa A T M.
Oh.
Doon na, pero doon na sa pero doon na sa ko, doon na sa ko nakuha ng addiction sa sa kahumili sa pare.
Ano man?
Kita ko nung buhi mo, sa kay mo atiman ako, kinsa kay mo ko anak ko, asa ka ko mama dat asa ka ko ilubong, asa ko mo ko.
Oo, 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 nya.
Dili di ko na to problema kay Ginoo ni bawo na dan kasi mo pahimutang nato, isang mamatay na ta.
Di na ko bay.
Kay bawo ko rin Ginoo kasi mo lubong nato, kasi mo timan. Ah, nag ko na dito, dili di ko na mabalaka.
Di na lagi. Kada mamatay na gid ka, di ka mag-una na kay mga kibog, di man magkapatay nung ka.
Oh.
Pero pag ato na ko sa pero pag ato na ko sa Bohol bitaw girl no, ang ilang bisag ilang minteryo dili private bisag katong sa mga ingon nato lang kanang ang ilang nitso lagi murag private nga to sa ilawom sa yuta murag magtangkis kanang tangkis kasilyas.
Ha?
Kana bang di ba kanang mga di, o di ba kanang mga dat o di ba kanang mga dato ang ang minteryo patag na malapida na may makita.
Wala gyud parehaan ang mga dagko nga ay mga nindot nga interior. Oo, oo, oo.
Ingana ang minteryo dito. So ang nitso tuwa dito gilungag daan dito ang simento, tuwa dito nga ilunod ang lungon dito ko ako yung umangod.
Kanang ah, baligya ba nga
Oh.
Iko, ako nila ko mangod, si Mako gani kumati nga mamati ko dali kanang lain ang ilubong ko diri yung nitso na sa ilawom sa iyo.
kuan.
Ngano, di ko kakita kinsa nang hagi. Oh,
Yeah.
yo, hisgot mga kamatayon no, wala dugay pa mi ko. Mamatay.
Mutanaw gyud ay ka ba kasi nangagi?
Oh, iko nga, hisgot ko ko ko. Mamatay man ito lumian kana pa na sakit. Eh! Ako ko na dito naman noon.
Konakoangpasultihon.